Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At ito ay dahan-dahan na pinalakad ang kanilang mga kabayo palabas ng imperyo ng Westrington. Habang dahan-dahan lumalabas sila Lily at Sect Master Marvin kasakasama ang daan-daan kasundaluhan ng Assassin Sect. Si Lily ay bumulong ulit sa kanyang sarili. Hanggang sa muli natin pagkikita. Mahal kong asawa, sana sa pagkita natin ulit handa na ako humarap sa iyo ng buong buo at hindi na ako magtatago sa likod ng maskara na aking suot-suot ngayon. Sana ay magawa mo ng matagumpay ang mga ninanais mong pagbabago sa ating mundo ng mga tao. Kahit na madami nangyari sa ating dalawa na hindi maganda, mananatili pa rin ang aking pagmamahal sa iyo. Sa oras na makalayo na kami sa iyong imperyo, ako ay hindi na muling magpapakita at magpaparamdam sa iyo, aking mahal na asawa. Sabi ni Lily sa kanyang sarili sa malungkot na tono. At tuluyan na ngang nakalabas ang sekta ng Assassin Sect sa pamumuno nila Lily at Sect Master Marvin, kasakasama ang daan-daan kasundaluhan. At ang Assassin Sect ay nagtungo na sa direksyon patungo sa kanilang sekta. Samantala, sa kabilang banda, si Queen Zilong ay nakarating na sa lugar na sakop ng South Cloud Continent. Natatanaw na ni Queen Zilong ang kanyang imperyo. Habang si Queen Zilong ay dahan-dahan na lumilipad sa kalangitan. At si Queen Zilong ay napabulong. Konting tiis na lang makakarating na ako sa aking imperyo. Kailangan ko maglinang ng matiwasay upang ang aking primordial spirit ay manumbalik sa dati. Dahil sa prinsesa ng mga elf na iyon, ang aking primordial spirit ay napinsala ng husto. At dahil din sa sekta ng Assassin Sect ay mas lalo pang lumala ang pagkapinsala nito. Dahil sa pagpilit ko na gamitin ang aking spiritual na lakas. Ang lugar ng Assassin Sect ngayon ay para ngayon isang lungsod na inabando na. Dahil sa aking nagawa madaming nawalan ng buhay kahit mga inosente mamamayan nila ay aking napaslang.
Dahil sa pagkagalit ko sa kanila Sect Master at sa babae na nakasuot ng maskara na kapatid ni Sect Master Marvin. Ngunit hindi ko na kailangan paisipin ang bagay na iyon. Nararapat lang sa Assassin Sect ang aking ginawa sa kanilang lugar. Dahil sa ginawa nilang pangbabasto sa akin sa harap ng mga Emperor, Empress, at Reyna at mga Sect Master ng iba't ibang sekta at imperyo. At ang mga tulisan na iyon ang lalabas na gumawa ng ganun karumal-dumal na gawain sa sekta ng Assassin Sect. At ngayon sa aking pagbabalik sa aking imperyo, mas kailangan ko pagtuunan ang paglilinang ko sa aking primordial spirit. Sabi ni Queen Zilong sa kanyang sarili. Maya-maya, nakarating na si Queen Zilong sa tapat ng gate ng kanyang imperyo. At sa taas ang isang sundalo ng South Cloud Continent ay napansin si Queen Zilong na nanghihina. At ito ay sumigaw sa kanyang mga kasamahan na nagbabantay sa gate ng imperyo ng South Cloud. At sinabi, "Magmadali kayo, buksan niyo ang gate, nakabalik na si Empress Queen Zilong." Sigaw ng isang sundalo na nagbabantay sa haligi ng napakataas na bakod na bato ng imperyo ng South Cloud Continent. At nang marinig ito ng ibang mga kasundaluhan ang pagsigaw ng isang sundalo, dahan-dahan nilang binuksan ang napakalaking gate ng imperyo ng South Cloud Continent. At ang mga kasundaluhan ay mabilis na tumakbo patungo kay Queen Zilong. At ang mga ito ay agad-agad na nagsiyuko at sinabi, "Maligayang pagbalik mahal na Empress Queen Zilong." Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay nagsalita at sinabi, "Magdala kayo ng isang kabayo upang aking magamit patungo sa aking kaharian. Hindi ko na kaya pang maglakad." Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng ilang mga kasundaluhan, sila ay nagulat at tumingin kay Queen Zilong. Napansin nila ang mga dumi sa kasuotan ni Queen Zilong. At napansin din nila ang panghihina ni Queen Zilong sa oras na ito. At ang mga kasundaluhan na nagtungo kay Queen Zilong ay nagsalita at sinabi, "Mahal na Empress Queen Zilong, okay lang ba kayo? Anong nangyari sa iyo? Bakit ang iyong kasuotan ay madumihan at ikaw ay sobrang nanghihina?" Sabi ng mga kasundaluhan ng South Cloud. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay nagsalita sa mahinang boses at sinabi, "Okay lang ako, huwag niyo na ako alalahanin. Kailangan ko lang magpahinga. Magdala na kayo ng isang kabayo para aking magamit na upang makatungo na ako sa aking kaharian at makapagpahinga." Sabi ni Queen Zilong sa nanghihinang tono. Ang isa ay agad-agad na tumugon. "Masusunod mahal na Empress Queen Zilong." At ito ay mabilis na pumasok ulit sa imperyo ng South Cloud at tumungo sa mga kulungan ng mga kabayo. At sa pagmamadali nito, nakasalubong niya ang isang general ng South Cloud na si General Very.
At si General Very ay nagsalita at sinabi, "Bakit anong nangyayari? Bakit ka nagmamadali?" Tanong ni General Very. Nang marinig ito ng isang kasundaluhan, ito ay nagsalita at sinabi, "Ang mahal na Empress Queen Zilong ay nakabalik na. Ngunit ito ay para bang nanghihina. Nais niya ako pakwanan ng kabayo para masakyan niya patungo sa kanyang kaharian." Sabi ng isang sundalo ng South Cloud. Nang marinig ito ni General Very, ito ay nagulat at sinabi, "Nasaan ang mahal na Empress Queen Zilong?" Nang marinig ito ng isang sundalo, agad-agad itong sumagot, "Nasa labas siya ng ating Imperyo, General Very." Nang marinig ito ni General Very, siya ay nagsalita at sinabi, "Kung ganon, magmadali ka na kumuha ng kabayo na gagamitin ng mahal na Empress Queen Zilong." Sabi ni General Very. At ito ay naglakad patungo sa labas ng imperyo ng South Cloud upang puntahan si Queen Zilong. At ang isang kasundaluhan na kukuha ng isang kabayo ay mabilis na tumakbo patungo sa kulungan ng mga kabayo. 2 minuto ang lumipas, nakarating na si General Very sa harapan ni Queen Zilong at ito ay yumuko at sinabi, "Maligayang pagbabalik, Empress Queen Zilong, sa iyong imperyo." Nang marinig ito ni Queen Zilong, siya ay nagsalita at sinabi, "General Very, kailangan ko ng iilang mga elixir. Mag-utos ka na magdala ng ilang mga elixir na pwede kong magamit para pansamantala na mawala ang sakit na aking nararamdaman dahil sa aking primordial." Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ni General Very, agad-agad itong nag-alala at sinabi, "Mahal na Empress Queen Zilong, anong nangyari sa iyo? Nasaan ang mahal na reyna at ang ating mga kasundaluhan? At ang iyong kasuotan ay sobrang dumi. May nangyari bang masama sa imperyo ng Westrington?" Sabi ni General Very. Nang marinig ito ni Queen Zilong, siya ay sumagot at sinabi, "Ang aking nakakatandang kapatid ay naiwan sa imperyo ng Westrington kasakasama ang ating mga kasundaluhan. Walang kinalaman ang Westrington sa aking nararamdaman ngayon. At ang pagdumi ng aking kasuotan ay gawa ng mga tulisan na aking nakasalubong sa aking pagbabalik sa ating imperyo. Ang mga lapastanganan na iyon, lalo na ang kanilang pinuno na nagngangalang Dado." Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ni General Very, ito ay labis na nagalit at sinabi, "Ang mga walang hiyang tulisan ang may gawa niyan sa iyo, Empress Queen Zilong. Ako ay aalis at hahanapin ko ang mga tulisan na ito. Magdadala ako ng daan-daan kasundaluhan natin, mahal na Empress, para paslangin ang mga tulisan na iyon na may gawa ng kalapastanganan na gawain sa iyo." Sabi ni General Very sa galit na tono. Nang marinig ito ni Queen Zilong, siya ay nagsalita at sinabi, "Hindi mo na kailangan pagawin iyon. Dahil ang mga tulisan na ito ay mamatay na mamaya. Kaya hindi mo na nais pa kumilos. At gawin mo na lang ang aking inuutos sa iyo kanina pa. Magpaanda ka ng ilang mga elixir at dalan sa aking silid.
At oo nga pala, pag may dumating dito na isang binatilyo kasama ang kanyang pamilya ay patuloyin mo sila at bigyan ng makakain. At habang hindi pa ako nalabas ng aking silid, ay bigyan niyo muna sila ng isang silid na pwede nilang mapagpahingahan. Ang mga tao na iyon ang tumulong sa akin para ako ay makaligtas sa kamay ng mga tulisan. Kaya wag mo hayaan na hindi sila makapasok sa ating imperyo. Sabi ni Queen Zilong kay General Very. Oo, sinabi ni Queen Zilong na isang binatilyo ang tumulong sa kanya para makatakas sa kamay ng mga tulisan sa pamumuno ni Dado. At hindi sinabi ni Queen Zilong sa kanyang general na dahil sa Assassin Sect at sa prinsesa ng lahing elf kaya ang kanyang primordial ay lubos na napinsala. Dahil ayaw na ipaalam pa ni Queen Zilong kahit kanino ang nangyari na kahihiyan na inabot niya sa harap ng matataas na pinuno na dumalo sa seremonya ni Darryl. At ang pagpapahalaga talaga ni Queen Zilong sa isang binatilyo ay taos puso nitong tinutupad. Ang kanyang mga pangako kay Boyet ang binatilyo na nagmula sa grupo ng mga tulisan, na nagligtas sa kanya at gumawa ng paraan para siya ay makatakas sa kamay ng mga tulisan. Tuldok. Maya-maya, nang marinig ito ni General Very, ito ay tumugon at sinabi, masusunod mahal na Empress Queen Zilong. Ang iyong inaasahan na panauhin na tutungo sa ating imperyo ay malugod kong patuloyin sa iyong imperyo. At bibigyan ng sapat na silid at pagkain upang mapawi ang kanilang pagod dahil sa pagtungo sa South Cloud Continent at sa iyong imperyo, mahal na Empress Queen Zilong. Sabi ni General Very.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!